May dalawang klase lang ng tao na pupuna sa iyo sa buhay. First, those people who know you, but secondly, those people who do not know you. Dalawang tao lang ang magkri-criticize, pupuna sa iyo. Una, ang mga taong kilala ka, people who know you. Pero pag ang mga taong kakilala mo, sinasabihan ka sa mga pagkukulang mo, sinasabi sa iyo mga kasalanan mo, magpasalamat ka. Bakit? Dahil mahal ka nila. Hindi nila sasabihin ang mga pagkukulang mo kung hindi ka nila mahal. Bakit nila sinasabi? Bakit ka nila pinupuna? Kasi gusto nilang mapabuti ka. They want you to improve yourself. Alam naman nila na masasaktan ka sa mga sasabihin nila, di po ba? Pero tingnan niyo po yun. They are risking your good relationship just in order for you to be good. Kaya nga sana ma-appreciate mo yung kanilang ginagawa. Ang hirap kaya sabihan ang isang tao sa kanyang pagkakamali. Hindi po ba? Pero yung taong yan, naglakas ng loob, nilapitan ka, sabihan ang iyong pagkakamali kasi ayaw nila na mas lalo kang mapasama. When people that you know criticize you, thank God for them and understand that they love you. What they are doing is something good. Amen? Ang ating Panginoon, mahal niya ang mga eskriba at Pariseo kasi gusto niya magbago sila. Gusto niya na sila'y maging mas banal. Gusto niya sila'y maging mas mabuti. Kung hindi niya mahal ang mga taong ito, hindi niya papansinin at papabayaan sila. Ganyan din sana ang iyong maalaala. Pag yung kakilala mo, yung malapit sa iyo, kapamilya mo, kaibigan mo, kapitbahay mo, sinasabihan ka sa mga pagkukulang mo, pasalamat ka kasi mahal ka pa rin niyan. Ayaw ka niyang mapasama. Amen? Pangalawa, people who criticize us are those people who do not know us. Meron mga ganyan, mga sadyang mapaghusgang tao na kung anong makikita nila, sasabihin nila without even any consideration of the feelings of another. Yan yung mga nakakainis, nakakagalit. Pero bago ka mainis at magalit dyan sa nagsasalita ng masama sa iyo na hindi ka naman talaga kakilala, anong kailangan mong gawin? Kailangan mong unawain siya. Because only people who have a narrow mind and have a bad experience are those people who talk bad to other people. Ang isang taong makitid ang isip, ang isang tao na may masamang nararanasan, sila lang yung mga taong may masamang sinasabi tungkol sa mga ibang tao na hindi naman nila kakilala. At anong kailangan nating gawin sa mga ganyan na klaseng tao? Kailangan pagalitan mo sila? Kailangan ba awayin mo sila? Hindi. Have compassion towards them. Mahalin mo sila.
Unawain mo sila. Patawarin mo sila. Because remember that principle, hurt people hurt people. Ang mga taong nasasaktan, sila lang yung mga taong may nasa na makasakit sa iba. Dahil pag ang isang tao masaya, ang isang tao kontento, pag ang isang tao payapa, hindi naman maninira yan ng ibang tao, hindi po ba? Kaya nga, imbis na magalit ka, mag-isip ka kung paano maghiganti sa taong yan, ipagdasal mo siya, unawain mo siya, mahalin mo siya, patawarin mo siya, kasi kawawa ang taong yan. May pinagdadaanang masama, kaya nga masama ang lumalabas sa kanyang bibig. May nararanasang masama, kaya nga gusto niya na iparanas ang kasamaan sa kanyang puso sa iyo. Ang ating bang Panginoon, masama ang kanyang nararanasan, kaya nga masama ba ang kanyang sinasabi sa mga Pariseo at Eskriba? Hindi. Alam natin, pag-ibig at pagmamahal lang ang nasa puso ng ating Panginoon. Bakit pinuna ang kanilang ginagawa? Kasi naaawa siya na baka kung ipagpapatuloy nila ang kanilang ginagawa, ay mapipeligro ang kanilang mga kaluluwa. Unawain mo yung mga taong nagpupuna sa iyo. Kung hindi mo kakilala yan at masama ang kanilang sinasabi, kaawaan mo sila, mahalin mo sila, patawarin sila, ipagdasal sila. Minsan nga po, pag ako'y tumitingin sa comment section, hindi mo talaga maiiwasan makakakita ng isang tao, magsusulat, magko-comment, puro mga masasakit, masasamang bagay. Meron po, imbis na magalit ako, naaawa po ako. Bakit? Kasi po, ganito yung naiisip ko eh. Tignan nyo na itong taong ito, nag-ubos ng oras para mag-type, sumulat ng masama. Di po ba nakakaawa yun? Inuubos mo yung oras, grasya, buhay, panahon na binigay sa'yo ng Diyos dito para sa ano? Para gumawa ng masama, para maglabas ng sama ng loob. Di po ba nakakaawa yun? Kasi napakaiksi lang po ng buhay natin, di po ba? Tapos uubusin mo lang sa pagsasalita ng masama. Bakit hindi natin ubusin ang ating buhay at ating panahon dito sa mundo sa pagsasalita ng mabuti, sa pagtulong sa iba? Yan yung isipin natin. Pag tayo ay pinupuna ng ibang tao, tulong sa atin yan. Hindi naman tayo dinadown. Kung talagang nararamdaman natin na tayo ay sinisiraan ng isang tao, huwag kang magalit. Unawain mo ang taong yan. Dahil ang kanyang paninira nanggagaling sa kanyang kalooban. May sira ang kanyang puso, ang kanyang kaluluwa.